Isang mapagpalang araw naman po, mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At sa salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Mga Awit, Kabanata 12, talata 6. Ang sabi dito, ang pangako ni Yahweh ay maaasahan. Ang katulad nito'y nila'y pilak na lantay, tinunaw na hurneng hinukay, pitong beses na pinadalisay. So ito po yung salita ng Diyos, no, mga kapatid, mga kaibigan, mga magulang, ito yung salita ng Diyos. Dito ay pinapakita yung kung paano natin na yung pangako ng Diyos, yung pangako ni Yahweh ay maaasahan. Kasi kung babasahin natin itong buong ano ng chapter ng verse 12, ng chapter 12, no, ng Mga Awit, dito pinapakita na wala nang taong mabuti, no? Wala nang taong tapat, wala nang taong totoo, no? Yung mga tao sa time na ito ay nagsisinungaling sa isa't isa, nagkukunwari at nandaraya, no? Sabi doon. Kaya makikita natin, mga kapatid, siyempre, paano mo hindi mo pwedeng asahan yung pangako o yung salita ng isang tao kung ang isang tao ay sinungaling, kung ang isang tao ay nagkukunwari, at kung yung isang tao ay nandaraya, di ba? Kaya nga sabi doon, kung babasahin po natin yung verse 1 tsaka 2, no, ng Awit, Kapitulo 12, sabi doon, wala na ngang taong mabuti. O Yahweh, kami sana iligtas mo, pagkat wala na ngang tao, ngayong mabuting tao, wala nang taong tapat at totoo. Nagsisinungaling silang lahat sa isa't isa. Diba? Yung mga tao ay nagsisinungaling sa isa't isa. So paano pagkakatiwalaan yung isang tao na alam mong nagsisinungaling sa iyo? <laughs> No? Sabi pa doon ay nagkukunwari, no? Yung nagkukunwaring mga tao, di ba? May mga ganun eh. Akala mo kaibigan mo, akala mo talagang tutulong sa iyo, no? Yung pala nagkukunwari lang. Tinutulungan ka lang kasi nga meron palang personal na motibo o may masama palang balak sa iyo, di ba? Yung mga mapagkunwari, di ba? Nagmumukhang anghel, pero ang likod naman, sa likod naman ng mukhang anghel niya, nakatago ang kademonyuhan. <laughs> Di ba? So mapagkunwari, no? Mahirap yung mga ganun mga tao, mga deceiver, di ba? No? Hindi lang liar, deceiver pa.
Ito. Tapos sabi doon, nandaraya pa, no? So ano pa, cheater pa, nandaraya pa. So wala kang maasahan eh, di ba? Pag ang taong ito, pag ito yung kasama mo, sino ba namang tao ang matutuwa kapag ito yung kasama mo, <laughs> di ba? Yung tatlong ugali niya, no, mandaraya, nagkukunwari, tapos sinungaling pa. Ba, mahirap kayang maging kasama to, <laughs> di ba? Wala siguro ni isa man sa atin na gugustuhin makasama yung ganitong klase ng tao, no? Sinungaling na, nagkukunwari pa, tapos mandaraya pa. Di ba? So, sabi niya, ito na yung parang nagiging ugali ng tao ngayon. Di ba? Merong iba, yung may mga tao kasi inubos na itong tatlong to. <laughs> So, mahirap na, no, anong aasahan mo? Di ba? Kahit mangako pa yan, ano eh, pag alam kasi sinungaling eh, no? Tapos mandaraya, tapos mapagkunwari, parang ang hirap ano eh, paniwalaan eh. Di ba? Parang sasabihin mo lang, tingnan na lang natin. Di ba? Pag nangako yan, parang nasa isip mo lang, tingnan na lang natin. <laughs> Pag mangyari, thank you. Pag hindi, wala eh. Ganun talaga eh, no? Ano pang aasahan mo eh, ganyan yan, di ba? So, pinapakita dito yung ano eh, na kapag sa tao tayo nagtiwala, kapag sa tao tayo umasa, sa salita o sa pangako, mabibigo lang tayo, di ba? Kasi tayo bilang tao, may mga limitasyon, no? Yung bawat isa sa atin. May mga bagay na sinabi ka ngayon, pero pagdating ng araw na kailangan mo nang gawin yung sinabi mo, may mga tao minsan hindi nila na kayang gawin, no? May mga sitwasyon, kunyari, may isang tao nangako na tutulong sa isang tao, no? Sabi niya, pare, no, pwede ba akong tulungan sa ganitong buwan kasi ano eh, talagang, kunyari, lagay natin sa pinansyal, di ba? Kung sabi naman ng kumpare mo, sabi niya, ay okay pare, walang problema. No, kasi yung kumpare mo na nagsabi sa iyo, hindi, wala naman siyang ini-expect na paggagastusan sa ganung buwan, di ba? Kasi medyo relax yung ano niya, sabi niya, parang ano naman kami ngayon na pare, parang relax naman kami ngayon, di ba? <laughs> So okay, tutulungan kita sa ganitong buwan, di ba? Pero siyempre may mga bagay minsan unexpected na, kaya nasiraan ng sasakyan. O kaya isa sa pamilya yun ay kasakit, di ba? Minsan gustuhin mo mang tumulong, eh hindi ka makatulong kasi nga kahit na nakapagsabi ka sa kanya, sa kumpare mo na sa ganitong buwan tutulungan kita, eh anan mo eh, Eh, siyempre, sinabi mo naman yon, hindi mo naman i-expect na may magkakasakit sa pamilya mo, di ba? Hindi mo man ini-expect na may <laughs> makakailanganan mo rin, di ba? So, minsan parang mahihiya ka, no? Mahihiya ka na, "Ay pare, pasensya talaga, no? Nakapagsabi man ako sa'yo, pero ano, hindi ko kasi ini-expect eh." Siyempre, mahihiya ka rin, di ba? Pero wala eh, hindi natin kasi alam eh kung anong pwedeng mangyari sa kinabukasan eh. Di ba? Minsan madaling magsabi ng isang bagay kasi hindi mo alam eh kung anong mangyayari, di ba? And sa'yo naman, yung pagsabi mo na tutulungan mo siya, is ano naman yun, in good faith naman yun eh, in good faith, di ba? Talaga namang gusto mo talagang tulungan eh. Kaso nga lang kasi may mga sitwasyon nga limitado na eh. Hindi natin kontrolado, di ba? Pero sa Diyos, sabi doon, ito ay maaasahan, sabi doon. <clears throat> Ang pangako, your word, sabi doon, ay maaasahan at katulad nila'y pilak na lantay, tinunaw sa hurnong hinukay, pitong beses na pinadalisay. Di ba? So makikita natin dito na yung pangako ng Diyos maaasahan talaga. At tinunaw sa hurnong hinukay pitong beses. Kasi pag sinabi mong pito, no, in biblical na meaning yan is tinatranslate yan as a perfect, di ba? Or complete, no? Kompleto, perfect, no? So pag sinabing pito, alam naman natin pag dinadalisay, pinupure, di ba? Pag sa mga silver o sa mga gold, kapag dinalisay ito, ibig sabihin pure, no? Puro siya, di ba? So perfect ang sabi doon. So pag ganun, siyempre, pag ang tao, di ba, alam natin trusted, no? Mapagkakatiwalaan yung isang tao. Alam mo kapag nagsalita yun, sasabihin mo na, "Sino ba nagsabi? Ay, si ano, <laughs> ano yan? May isang salita yan, no? May isang salita yan. Pag sinabi niyan, mangyayari yan, magaganap, di ba?" Kung sa isang tao na trabahador mo, di ba? Kung trusted mo yung taong yun, pag may inutos ka, inutos mo pa lang sa kanya, hindi pa siya kumikilos, hindi pa siya gumagalaw. Pero sa iyo, consider it done na, di ba? Sa isip mo pa lang, kahit hindi pa, uutusan mo pa lang siya, alam mo, pag ito yung taong inutusan ko, matatapos to. Di ba? Hindi ako mabibigo sa taong to. Pag ito yung inutusan ko, hindi ako mabibigo. Di ba? Matatapos at matatapos yung iuutos ko sa kanya. Di ba? So how much more sa Diyos? Kaya pagkatiwalaan natin siya. Ano man yung sitwasyon na nangyari sa buhay natin, ano man yung pinagdaraanan natin, makakaasa tayo na He is a perfect God. Hindi siya naapektuhan, <laughs> no, ng mga pwedeng mangyari in the future. No? Hindi katulad sa atin, di ba? Sabi ko nga, hindi mo alam mo yung mangyayari sa kinabukasan. Pero ang Diyos, hindi <laughs> makakapekto sa kanya yon, <laughs> no? Hindi pa rin sa ating tao, may epekto eh. No? May mga times na gustuhin mo man, kaso talagang ano eh, may unexpected din na dumating. Di ba? Pero sa Diyos hindi eh. Di ba? Ang Diyos, pag sinabi niya, ano man yung mangyari sa kinabukasan, bumabagyo man, may kalamidad man, hindi yun makakapekto sa salita ng Diyos. Hindi yun makakapekto sa pangako ng Panginoon. Kaya kapag pinanghawakan natin yun, yung kanyang pangako, at susundin din, siyempre, yung gusto niyang ipagawa sa atin, makakaasa tayo na ating matatanggap yung mga bagay na hinihingi natin sa Kanya, yung mga bagay na kailangan natin, yung mga bagay na gusto nating mangyari sa buhay natin, according pa rin, no? Naka-inline pa rin ito doon sa kalooban ng Panginoon. Kasi alam naman natin na mangyayari at mangyayari ang lahat ng bagay at matatanggap natin yung hinihingi natin kung ito'y nakaayon sa kalooban ng Diyos. So yun lamang, mga kapatid, at God bless po sa ating lahat. Hallelujah.